Huwag kang gumawa ng kwento, hindi ka makakapasok sa network. Agad na sumagot si Direk sa interview ni Julia Barretto with Ogie Diaz. Naalarma ang head of director, todo na ang paninira ng aktres. Masyadong sinisira ang imahe ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Hindi siya ang nakuhang cast, gawa-gawa lang daw umano ito ni Julia para mapag-usapan at umingay ng husto ang pangalan. Ito nga ang ilang komento. Kaya pala nasa Eat Bulaga na siya. Doon nagtatrabaho kasi wala nang projects. Karma is real. Bakit naman nakikisali? Pansin ko lang tuwing may bagong projects ang KimPau, nagliliparan ang mga pagsubok sa kanila. Nariyan yung gagawa sila ng kwento, kesyo hindi bibenta ang paglabas o palabas, kesyo ibang artista ang pinili. At hindi naman si Kim Chiu. Palakasan lang daw ang nangyari kaya napili. Naku, lumang strategy na yan, Julia. Sanay na kami dyan. Pati mga haters, magsama-sama kayo. Bahala kayong mainggit sa blessings ng KimPau. Basta sila, masayang nagtatrabaho ngayon sa Cebu. Ayon pa sa isang komento, paano na lang kung walang Direk Lauren? Pasalamat ka, Julia, walang Sir Deo. Yari ka dun, masusupalpal ka talaga. Araw-araw sa pagiging mapanira mo sa love team ng KimPau. Lahat na lang napapansin mo. Siya ang nagbuo ng love team na iyan, pinaghirapan at pinagkatiwalaan bago ito mawala. Kung ayaw mong mabash o mahusgahan ng husto, itigil ang paninira sa couple.